Oh, heto tatapos nga kami sa aming pagsisimento. Ito naman ang aasikasuhin ko, ang aming munting tindahan na wala nang laman na mukha na magsasara at mukha pang tambakan. O ayan, kaya ito bumili ko ng linoleum para maayos ko naman. O eto nga pala, at binabaklas ko muna at magtatanggal ako ng isang layer. Kasi ba naman ang laki ng pinagawa ko, eh wala namang mailaman. So ayan, magbabawas muna ako at sobrang ng dami ng alikabok at mukha na kaming bubuhatin ng alikabok. Sobrang kapal. So ayan, nag-iisa ako. Ginawa ko nga, sininsil ko yung bawat kanto na yan. At paano ko raw ba tinanggal? O di syempre, isip-isip tayong mga nanay, kailangan madiskarte, o di ba? At eto nga, tinanggal ko na at malapit matanggal yan kahit mahirap. Todo pukpok ako dyan, syempre. Ako lang mag-isa at wala naman ako mauutusan. So, eto, ginawa ko na nga. At nakita nyo naman, syempre, kailangan may diskarte tayo kung paano natin tatanggalin yan. Oo, yun, naghirap nga ako dyan sa sulok na yan. At eto, natanggal ko na. O, diba? Kayang-kaya natin yan. Tayong mga nanay, girl power tayo. O, diba? Pak! O, yun, natanggal ko na. At eto na nga, naglilinis ako at sobrang alikabok ng aming bahay. Along the highway nga kami, kaya lahat ng alikabok pasok sa amin. So, ayan, kung todo linis ako dyan. At nakita nyo naman ang aming munting tindahan, mukhang tambakan. Kaya ayan, aayusin natin at pagagandahin ng onti at lalagyan na natin ng laman yan pagkatapos. So, ayan pa. Tapos na. O ayan, sa susunod, mamimili naman ako para sa aming munting tindahan. Yun lang, maraming salamat.